Arestado ang isang tulak umano ng droga sa Quezon City. Ang sospek tumatawid pa raw ng barangay para makapagbenta sa kanyang mga parokyano. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa gilid ng kalsada sa Agham Road, inaresto ng mga pulis ang umano'y tulak ng droga na yan sa Quezon City. Target ng operasyon ng suspect na si alias Erap, 50 anyos.
Nagkaroon na information na nagkaroon na merong rampant illegal drug trade activities dito po sa may San Roque. Newly identified po siya sa ngayon, wala pa po siya sa BADAC watch list.
Nakuha mula sa suspect ang buy-bust money at 30 gramo ng shabu na may street value na mahigit 200,000 pesos. Base sa investigasyon, tumatawid pa mula sa ibang barangay ang suspect para magbenta sa mga parokyano nito.
Ang area of operation po niya dito po sa area ng Quezon City, lalo-lalo na po dyan sa San Roque po na Barangay Bagong Pag-asa. It is considered na malaki yan kasi 30 grams.
Pero depensa ng suspect,
Hindi po, sir, hindi po ako nagbibintang, nagtatrabaho po ako. Sa korte na lang po ako magpaliwanag, sir, pagka gano'n kasi wala naman po talagang katotohanan.
sasampahan si alias Erap ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag